Kasari, so ayan, tayo'y busy-busy ngayong araw at marami tayong deliveries. Ngayon po ay araw ng Wednesday. So, ito ating i-check ang ating mga resibo kasi nga, um, yan, antok na antok na tayo guys kasi ito ay medyo patanghali na. So, syempre, i-display na namin yung mga paninda at i-check natin ang mga presyo at kailangang i-double check yon kasi nga, syempre, para hindi tayo malugi. So, ayan, kumusta naman mga kasari? So, ayan, <clears throat> be-flex ko sa inyo ang aking mga deliveries. So, dumating yung aking deliver sa Nestle product, eh, na-display na rin naman na yon at saka sa T S M. So, yung T S M ay kompleto yung paninda doon, parang pure gold. So, umorder tayo dyan ng mga coolers, jelly juice, at saka mga yan, Miguelito, chichirya, at ilan mga product nila. Yan, nakabox. Hindi pa namin yan nabubuksan. So, ayan, ang ating ibang. Tapos, umorder. Yan, ang anak ko, ang kulit-kulit. Tapos, umor- dumating din guys yung deliver ko kay Alaska. So, nag-stock na ako dyan ng box-box na Alaskang Evap at condense para sa ating darating na holiday season. Para una-una guys. So, marami tayong i-stock na mga paninda. So, ngayon nalalapit na ang December, syempre kailangan nating mag-restock ng ating mga um, paninda sa ating tindahan. So ako ay nagsisimula-simula na kasi syempre malaking pera tong kailangan natin. So sana may magpautang sa akin ng pera. <coughs> Charot. So inubo na tayo mga kasari habang tayo nagbo-voice over. So ito ay sisimulan na nating ayusin at i-display ang ating mga deliveries. So pag hindi natin yan sinimulan ay hindi matatapos. So ayan na nga, inayos ko na tong mga coolers. Kailangan nating i-compress kasi um, para marami pa tayong mai-display dyan at mailagay na paninda. So, ang aking in-order na coolers ay grape, orange, at saka apple. So, ayan. <clears throat> Kaya ito lang ang binibenta kong coolers kasi, ay, na juice. Kasi mura-mura tong coolers. Pwede ko siyang ibenta ng sampung piso. So, ayan. Um, jelly juice naman ay napakabenta rin din eh. Kahit sa bata, matanda, ay napakabenta. Kaya umorder tayo dyan ng twenty box na jelly juice. <clears throat> So, ayan, ating ini- iniisod ko para marami tayong mailagay na paninda. So, dumating din guys yung aking delivery yan sa mga tina mga <clears throat> tinapay hop. Sorry guys sa aking boses kasi nangangati yung lalamunan ko. So, ngayon kasi uso yung mga ubot, ubo, sipon, uso yun dito sa amin kaya mabenta rin ang gamot. Mga Napapansin ko lang ay maraming bumibili ng gamot. Tsaka napapansin ko din sa mga customer ay ubo sila ng ubo. Para kasing ang panahon ay parang, um, malamig na rin. Paggabi nga parang ang lamig-lamig na rin matulog. So yan. So alam nyo ba guys na ako ay habang nandito sa tindahan ay iniisip ko yung <laughs> mga i-stock kong paninda. So sabi ko sana makapag-stock na ako para matapos na ang aking problema sa stocks. Kasi syempre mara-, malaki yung ating kailangan ngayon, mga kasari na paninda. Kasi nga December holiday, so need talaga natin mag-restock ng madami. <clears throat> Kasi nga yung mga ahente ay meron lang silang, meron din silang holiday, so kailangan nating mag-restock ng paninda. So dito din naman pag December ay napakaraming okasyon. Kaya kahit paano ay nakakabawi-bawi tayo ng benta. So ayan guys. So tinutulungan na ako na dyan ng hipag ko sa pagdi-display. So siya, siya na yung nagbukas ng mga box. So ako ay dito sa mga jelly juice na box. <clears throat> So ayan. Pero matatapos din naman to kasi sanay na sanay tayo dyan. Yung mga chichirya lang naman din dyan ang matagal kasi nga, um, tinet-, ano yung tinutuhog pa, binubutasan pa. So hindi kagaya dati na basta lang din sinasalansan. Eh, ngay-, eh ngayon ano, eh ngayon ano, talagang tiniterentas na namin ang mga chichirya. So nasasanay na rin naman ako. So dati na nalil, na ano ako, parang nahihirapan ako sa ganong setup. Eh pero no choice tayo. Kailangan nating tiyagain yung mga ganong bagay. Eh ngayon ay nasasanay na ako. <clears throat> So pag may deliver kami ng chichirya ay kailangan ay itarentas lang. Eh ganun, sabit namin dyan sa harap. Pero maganda nga at nakikita din ni customer. Sila lang ay kuha lang ng kuha. So ayan. Ang dami ko pa guys na i-stock na paninda. So mga groceries, bigas. So kailangan nating mag-stock nun. So nakakalugaw din ng utak yung mag-isip kung paano tayo makakapag-restock. So kailangan natin ng malaking puhunan para tayo ay makapag-restock ng paninda. So um, ang mga kagaya kong sari-sari store owner lang ang makaka-relate ng ganito kasi nga magsi-season tayo. So kailangan nating mag-restock. So iyan, dumating yung ating ahente ng G T I. So maniningil to. So sa, sa G T I naman ay consignment. <clears throat> So two weeks, two weeks. So ayan guys, ang ating mga tinapay section. Ang sarap tingnan na ang um, dami nating stock ng tinapay. So marami nang pagpipilian si customer. Ayan.
So, yung mabibentang tinapay lang naman ang aking ni binibili dyan at ini-stock. So, ito, na, isa rin sa napakabenta dito sa aking tindahan itong mga tinapay. So, ayan. Ang ating stock. Ang sarap tingnan guys, yung punong-puno yung ating tindahan. So, yun na lang yata yung nagpapakilig at nagpapaligaya sa akin ngayon. So, ayan na lang mga kasari ang aking i-share sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. So, ito ang aking uling. Ayan, magre-repack pa tayo. So, ayan. Sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!